Mga kaalom, kamusta po kayo? So, sa videong ito, akin pong sasagutin po yung tanong po sa akin sa marketplace na ang tanong niya po ay, ang sabi po ni client sa akin kung bakit daw napakamahal daw po yung wood finish po namin na screen door. Pakita ko rito sa inyo yung dahilan kung bakit po napakamahal po yung wood finish namin. Unang-una po, i-differentiate po natin yung regular, yung pangalawa, saka yung wood finish. Unang-una po, di hamak naman po na mas maganda talaga yung wood finish. Tapos yung pangalawa po na diferensya po sa kapal po ng mga materyales niya. Kasi po kung titingnan po natin dito, ito po yung stucco po na ginagamit po namin sa regular po na screen door, yung pambaba niya po. Kung titingnan po natin, may caliper po ako rito. Ang kapal po ng ating stucco ay, kung susukatin ko po, ganyan po. Nasa 1 mm lang po yung kanyang kapal. Tapos, kung titingnan naman po natin dito, yung ito po, yung YP100, kung susukatin po natin ito, ang kapal niya po ay ganito po. So, susukatin po natin ha. Yan. So, kung titingnan po natin, ito po ang kapal niya po ay bali 1.32 po yung ano niya, yung kanyang kapal. So, mas makapal po siya. Yan, ito po yung YP100 po siya. So, ito naman po yung sa wood finish po natin. Ito po yung YP200 po siya. Tingnan nyo naman po, napakakapal po yan. Napakatibay po yan. Yan. Ito, kung susukatin po natin ng caliper, ito po yung kapal niya po ay nasa halos nasa 8 mm po yung kapal niya po. Ito po, 8 mm po yung kapal po ng ating YP200. So, dyan po sila nagkakatalo po. Tapos, yung pangatlo po, yung difference po talaga ng wood finish ay yung sa kulay. Kasi po, sa supplier po natin, ang presyo po ng yung silver lang, yung kagaya nito, or sa ibang lingwahe po ay anodized po. Ito yung pinakamura po siya. Dati po ha, pero ngayon, yung itong anodized saka yung analog po, ito po oh. Kung ganitong kulay, analog po ito or black, halos parehas na lang po itong presyo. Dati po, nung nag-aaral po ako ay mas mahal po ito. Yan. Tapos, ito po yung sa wood finish, ito yung mas mahal talaga. Kasi po, yung isa po nito, nasa Ang bili ko po nito nasa 1.4. Ito po, nasa halos ano lang ito, nasa kulang-kulang 700. Halos kalahati po yung difference po talaga niyan. Malaki po yung presyo ng materyales. Tsaka yung sa wood finish niya po, ito po yung alcoframe niya. Halos nasa 1.5 din po yung isa nito. Napakamahal po yung materyales po nito. Tapos yung mga accessories niya pa po. Kaya halos napakamahal po yung materyales niya. Kaya mas mahal po talaga siya. So sana po nasagot ko po ng maayos yung katanungan niyo po. Salamat!